Mayong hapon, guys. So moadto ko karon sa <laughs> moadto ko sa Kabantian, guys. Dool lang gud, dool lang. Naa lang ko'y paliton tambal. Shh! Asa ka? Shh! Elgin! Asa man ka? Didto ra dapita na unsa naman na nagpalayo naman noon ka sa balay. Nagulat ko sa tricycle. Akong apo oh, naabot na diyag dula. Wa may tricycle, guys. So hulat-hulat sa akong tricycle. Hapit sa ta diri dapita, guys. Ay natay paliton. French fries ni iyaha papalit. Magmerienda sa ako diri kadali. Kay murag gigutom ko, so kaon-kaon mo na si Mod. Palubat na akong cellphone. Mangaon ta. Gabi na ko gawa. So <coughs> medyo galinya na ang sakyanan. Traffic na masyado. Traffic na. Atang na po tag Mag-atang na po tag jeep ani. Jeep na paindangan. Mutabok ko, guys, mutabok ko. Agoy ka. <laughs> Salamat. Oh. Nintabok ko, guys, kay diri ko manukaran og sakay.
Dangan. Sakay na lang ko tricycle. Hapit po ko diri kay nagpalit og Strepsils o carbocisteine lang sa ubo ba. Kay hangtod karon giubo pa gihapon ko. Walay katapusan nga ubo, ubo, ubo. Mao ni nga tambal akong gipalit. Palit na lang pud tag bugas. Palit ako ani. 5 kilo.
265, di ba?
265 ang lima. Apilig sako pud dong ha, kanang tagis. Isa lang ka, duha ka buok.
Ah, tag-jis? Agoy.
Oh, sako.
Kita karon.
Palit na lang pud tag sud-an diri.
200 ang kilo ani pila media?
Manok, nagsawa na mis manok. Tanaw daw ko kanang nay taba-taba. Kung kato daw siya, kung kana siya pila na? Kana.
Kanina lang oh,
115 kato daw ang isa. I-try ni. Dili katong kaputol niya. Kana oh, kung kana.
186.
Oh, kana na lang 186. Nagprito ko karning baboy, baboy naman noon. Kay nagsawa na daw si Elgin sa manok. Na ganina nagsige mi og sabaw-sabaw, so magprito-prito sa mi karon. Naa pa guys, oh. Prito na lang pud nato na siya. Kay para di na sila mag-away kay pareho na sila baboy. Pork ba pork. Ano ba yan? Baboy na naman. Ayan. Dikit-dikit nato kay gagmay ang hiwa. Puro na siya unod. Kay request sa ako ang apo na si Elgin kay sige na lang daw kuno mi og manok-manok.
Karne.
Oh, luto na guys. So kuhaon na nato.
Ano?
Murag sunog siya tan-aw no, pero dili siya sunog guys ha. Kuan lang ni siya kanang gipapula-pula. Karning baboy. Mukaon kani?
Man.
Kani? Ayan.
Nay unod. Unod. Nay unod.
Unod na siya tanan.
Okay.
Naluto na amo ang sudan guys. Mo ni oh. Pritong karni baboy, karning baboy. Lami. Gibutangan ako og crispy fry. Para maiba naman. Ba? Crispy. Mao na ta.
32, 65.
Oh, sige.
Na, dito ako pang kuha ng picture dito.